Kabunutan ang nagsunog!
Mangkukulam to, bro.
Mangkukulam nga eh. Mangkukulam yun, bro. Tama yung isuot, bro.
Para Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga solid supporters po natin dyan, sa lahat ng manonood sa aming video guys, no, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang gabi po sa inyong lahat, no. So ngayon guys, binalikan po natin yung area guys kung saan po nakakita po tayo ng aswang guys. Kaya hindi lang ako nag-isa ngayon guys, kasama ko po ngayon Creepy Hunter. At so lahat po pala ng mga solid supporters po natin dyan, no? Please bisitahin nyo ang channel ni Creepy Hunter at sa lahat din ng solid supporters niya. Bisitahin nyo rin po ang aking munting channel, DUGA THE EXPLORER. Yan lang po. Maraming salamat. Magandang gabi po. No, papunta po kami sa area guys kung saan may nakita po tayong aswang guys, no, doon sa pinapatuyuan ko ng saging.
Dito Duga po.
Hindi lang ako nag-isa ngayon guys, kasama ko po ngayon Creepy Hunter.
Bro, sigurado po ka, bro? Na dito mo nakikita yung ano yun, bro? Aswang? Aswang ba yun?
Aswang, aswang bro. Dito ako nagpatuyo ng ano bro.
Saan?
Ito, yung saging, oh.
Ito dito?
Yun.
Ayun, sa'yo to, bro.
Saka yun, oh.
Ito no, ha. Dito pala ang hanap buhay ni Duga, no? Dito siya naghahanap buhay po.
Diyan ko nakita yung ano bro, yung aswang bro, diyan.
Saan? Saan? Hmm?
Nang pumunta po ako, pinuntahan ko, may nakita ako doon ano, baga.
Baga nang.
Iwan ko kung anong klaseng baga yun, baga ba ng tao sa hayop.
Hmm?
Basta may baga na ako nakita ko dyan.
Nakita mo?
Pero bigla lang siya nawala bro. At saka may mga dugo.
Ano kaya yun, bro?
Duda ko bro, aswang yun bro.
Ha?
Aswang.
Pero hindi ka sigurado, bro, aswang yun.
Hindi, parang, ewan ko lang, basta parang may biktima kasi siya.
Siguro ano. Ano klaseng kayang nilalang yun, no?
Hindi ko kasi na, ano, namukhaan, hindi yung mukha niya, hindi ko nakita masyado yung mukha niya.
Hmm?
Bakit hindi mo makita mukha niya? Hindi ka wala kang ilaw? Ano ba?
Meron naman akong ilaw pero parang hindi makita bro.
Bakit na gabihan ka dito bro?
Yung saging na malapit na natuyo, kunin ko sana kasi uso na ngayon ang ano, yung nanakawin yung pinatuyo mong saging.
Oo. Mm. Oo.
O yun, kinuha ko.
Tapos,
Nang nag-ano pa ako nang yung sinilid ko na sa sako yung saging, may napansin ako na parang may busis dito.
oo.
Kaya tinigil ko muna yung pagsilid sa sako, tapos pinuntahan ko.
Ah, siguro bro, kung hindi mo namataan bro, baka ikaw ang biktimahin niyan bro.
Mm. Oo.
Ito, sa'yo to bro.
Kung hindi, oo. At saka yan, oh, bago pa yung ano, kanina hindi ko pa na, ano.
Mm. Hindi ka natakot bro na mag-isa dito bro.
Ay, hindi naman pag ano, araw, okay naman, okay lang naman pag araw. Kung gabi, pero parang hindi naman siguro yun, mamamalagi dito bro.
Siguro palipat-lipat lang yan ang area bro.
Oo.
Pero huwag kang mag ano bro, kasi <clears throat> nakita ka niya rin kagabi bro, tapos baka babalikan kaya bro.
Huwag naman sana bro.
Yun nga, sana walang nangyayari sa yung dito bro.
Kasi sabi ng mga nakakausap ko dito bro, marami daw ano dito bro.
Oo. Ha?
Marami daw nagpaparamdam dito sa area na to.
Dito?
Oo, marami daw silang nakikita dito. Kita mo yung gubat na yan, ayan o. Ayan.
Oo.
Oo.
Bro,
Ha?
parang naalala ko itong area na to bro.
Ano? Ha?
Parang mayroon akong naalala dito na area.
Ano naalala mo?
Parang dito yung area na mayroon kaming sinunog dyan sa may kawayan bro.
Kawayan sinunog niyo, bakit?
Kasi bro, marami daw nagpaparamdam dyan. At sinunog namin para baka sakali na kami na hindi na sila magpaparamdam dyan at umalis na sila.
Sinong kasama mo?
Si Alex, yung kasama ko.
Ang kasama mo si Alex?
Mm.
Oh, parang may nakita ko dyan na kawayan na sinunog.
Kami yung, oo.
Ha? Kayo ang nagsunog? Ano bang nakikita nila dyan? May nakita ka ba dyan?
Yun ang sinabi nila bro. Mayroon daw magpaparamdam dyan at mayroong hinahabol daw dyan na ano, mga tao daw bro, habulin nila at siguro yung nakikita mo dyan bro, baka yun lang yun to bro, yung nakikita mo dyan.
Aswang ang nanirahan sa may puno ng kawayan na yan?
Hindi po ako sigurado o aswang.
Kasi yun ang sabi nila na mayroon daw magpaparamdam daw dyan. Eh yung bagong gabi bro.
<laughs> Bro, may nakita ako bro.
Ha?
Bahay ba yan bro? Walang bahay dyan bro, no?
Wala, wala.
Ha?
Walang bahay dyan.
May ano? Ay, parang apoy bro.
May apoy.
Oo.
Ha?
Ayan o.
Eh.
Hindi lang natin ilawan. Baka may tao dyan.
Saan bro? Saan bro?
Ha? Patay natin itong ilaw. Bro, tara bro. Patayin mo yung ilaw bro. Nakita mo?
Oo.
Ayun o. Malayo pa bro.
Malayo pa bro. Malayo pa bro.
Ayun o.
Tara bro, tara bro.
Ha?
Dandahanin, dandahan tayo bro. Magpunta bro. Tara bro.
Hindi pa makita ng ano cellphone ko bro. Tara.
Hindi na.
Lalapitan natin. Tara. Sabay tayo bro.
Hindi makita sa cellphone ko.
Tara. Ayun o. So guys, may napansin po kami na ayun o. Teka.
Saan, saan bro?
Ayan po guys. May napansin po kami guys na parang may tatlong ilaw. Pero hindi namin alam kung anong klaseng ilaw yan guys. Malayo pa po kasi no. Malayo pa po kami. Kaya siguro yan ang pupuntahan namin ni Creepy ngayon. Kung anong ilaw yan. Kasi wala namang bahay dyan.
Puntahan namin.
Tara bro, tara bro. Bilisan natin bro.
Sigurado na ano.
Bilisan natin bro.
Kung makikita niyo. Kung makikita niyo.
So hindi pa kami gumagamit ng flashlight ngayon guys. Para pag ano, hindi pa sila makapansin sa amin no. Ayan o.
Ito. Yan.
Hindi pa talaga masyadong ang labo po bro.
Kung malayo, malayo pa bro.
Tara. Lapitan natin. Ayan guys oh.
Yan guys, no. Yan.
Ayan guys oh.
Tatlong ilaw. Parang nagkahiwalay-hiwalay bro.
Ayan oh. Wala.
Yan.
Tara bro, tara. Titingnan natin baka may tao dyan. Medyo malapit na po tayo guys. Ayan o. Ayan guys. Kita na po natin guys no, tatlong ilaw guys. Pero hindi natin alam kung may tao dyan.
Pero ayan ang parang ako na walang bahay yan bro.
Oh. Ano?
Area bro. Asan? Parang 80% o 90% yan talaga yung area bro na sinunog namin nga ano bro.
Yan.
Oh.
Naalala mo na.
Naalala ko na bro. Sige bro, punta natin bro.
Bakit kaya may ilaw? Bakit may ilaw? Tara. So yun po guys, sabi ni Creepy. Ito po daw yung area na ano,
Naalala ko bro, naalala ko yan pala yung mayroong ilaw.
puno ng kawayan na sinusunog niya. Sinusunog nila ni
Yung area na sinusunog ko para walang hindi na sila magparamdam dito, parang wala nang tirahan dyan bro.
Papa Alex. Kasi marami daw pong na, ano, nagpaparamdam. Bro, bro, bro. Ano natin boses natin? Baka narinig tayo.
Yan bro ang
Ano?
kawayan yan dyan bro. Kawayan na sinunog ko kay kasi sabi nila yun daw ang tirahan sa palagi magpaparamdam.
Walang tao, wala nang tao, na walang tao.
Bro, bakit may ilaw dyan bro?
Tara, lapitan natin. Lapitan natin. Lapitan natin. Tara. Tara, tara. Bilisan natin. So, ayan po guys. Oh. Puno na ng kawayan guys. Pero, bakit may ilaw dyan?
Yan, 100% bro.
100% bro. 100% ito yung area bro. Nasinunog bro.
Ano? Ito ng kawayan, no?
Oh. Yan.
So ito guys, may puno ng kawayan dito guys.
Kawayan. Doon. Bakit may ilaw dyan bro?
Hindi natin alam bro. Hindi natin alam. Ito yung kawayan bro. Wala na tao. Pero parang kandila yan bro. Kandila.
Parang kandila bro.
Oo.
Bakit may kandila dyan bro? Parang kandila dyan.
Huwag ka maingay.
Meron kami yan bro.
Huwag ka maingay. So ayan po. May tatlong kandila nakatirik dito sa puno ng kawayan guys. Yung sabi ni Creepy na sinusunog po nila.
Tayo at may
Ayan o, sinusum po natin guys para mas kita po niyo guys, no.
tayo sa dulo bro.
Pero walang tao. Ano?
Baka may
Iikot tayo bro, iikot tayo bro.
ano kayang nangyayari dito? May ilaw.
Bro, iikot tayo bro. Baka may tao na dyan nagtatago.
Sige, ikot tayo. Baka may tao.
So yun guys, at magtatago muna tayo dito. Bro, bro, tago ka bro, tago ka. Tago ka, tago ka. Baka na tao ang nagtatago lang. Nang dumating tayo, baka nagtatago lang.
Baka lang, baka lang, baka so. Sige, sige, sige.
Magmamasid tayo.
Magmasid tayo dito.
Bro, wala bro.
Ano yan bro?
May tao bro.
Hala bro, may tao na bro.
Bro, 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 bro. May tao, bro, may tao. May tao. May tao, bro. May tao.
Oo nga bro. May tao na, may tao bro. Parang nagre-ritual bro.
Huwag ka maingay. Ano kaya, bro?
Ano kayang ginagawa niya bro?
Hindi pwede nga gumagamit tayo ng flashlight ito. Parang malabo yan, bro.
Ano kaya yan bro?
Anak to.
Nagre-ritual. Parang nagre-ritual bro.
Huwag ka maingay. Wala. Sunod na yung bata, bro. Namatay siguro yung anak, bro. Baka namatay yung anak na.
Basin bro. Namatay siguro yung anak bro.
Bro, bubuhayin na niya yung bata, bro.
Hala ka.
Kailangan siguro disturbuhin natin, bro. Para hindi niya mabuhay yung bata. Ilawan natin, bro.
Ilawan natin.
Sige. Para madisturbo po siya, guys. Para hindi pa niya mabuhay yung bata.
Para hindi siya mabuhay ang mga bata.
Yung anak niya. Sabi.
Ano mo? Pagkasilutan ang nagsunog sa kawayan! Ayaw kabala ka, anak!
Ala, bro, umuusok, bro. Umuusok, bro. Umuusok. Umuusok.
Wala, oo. Oo bro, umusok talaga bro.
Umuusok, bro, kaya, bro. Umuusok.
Bro, tapa na tayo bro.
Ah.
Tapa na tayo.
Bro.
Iwang bro, wala. Umusok bro.
Ay, ano ko yung ibig sabihin bro? Malapit na siguro mabuhay yung ano.
Anong gagawin natin bro?
Titingnan na natin muna bro. Makikinig tayo sa mga sinasabi niya para malaman natin. Huwag ka lang maingay.
Kailangan mayroon akong depensa ni bro.
Huwag kang maingay. Patay ka.
Kailangan mayroon ano bro.
Huwag kang maingay. Baka nang sabihin niya, bro. Baka sabihin niya kung paano. Paano ang paraan na baka silutan ka. Kayo.
Sige, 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 sige. Sige, makinig tayo bro.
Oo.
Dito ko matulog bro.
Oo.
Patay. Patay, mino ang Alex ani.
Huwag kang maingay. Aswang to bro. Aswang ang mangkukulam. Parang naglalaro siya ng apoy bro.
Parang nag-ritual na bro.
Parang hindi naman sa mainitan bro.
Hindi to yung nakita ko doon bro. Hindi to, hindi, hindi siya bro.
Parang hindi siya nakakalata bro. Parang hindi siya nakakalata na inilawan natin.
Parang
Huwag kang maingay.
nag-concentrate na bro. Anong gawin natin bro? Baka totoo na yung sinasabi na bro na hindi na makatulog yung nagsunog dito bro.
Huwag kang maingay bro. Huwag kang maingay. Parang tahimik siya bro. Hindi kaya nakatulog yan bro. Mangkukulam to bro.
Mangkukulam nga eh.
Oo.
Mangkukulam eh bro. Tanawa ang isuot bro.
Parang
My God!
Bro, bro, napano ka bro? Bro!
Tulong ako dito bro. Tulungan mo ko.
Ano po si Duga? Para kang na ito sa kanyang ano bro?
Malalim pala. Malalim pala dito. Malalim pala guys.
Yan po si...
Oh, tara bro.
Tara, ulit tayo bro.
Nasaan na yun? Wala na.